Magandang araw mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Nagkasagupaan nga sina Trixie at Ino sa club na kung saan ay pinukpok ni Trixie itong si Ino mga kapuso at nagkaroon nga ng sugat sa kanyang ulo. Kinuha na nga ng mga pulis itong si Trixie dahil nga sa ginawa niya kay Ino. Pumunta naman doon si Attorney Ivan upang sa ganun nga ay asikasuhin ang kaso ni Trixie. Isinama nga niya si Lilet ngunit nag-away lamang ang dalawa kung kaya't umalis na lamang itong si Lilet. Samantala, gusto ngang mag-file ng case si Ino laban kay Trixie. Ngunit sinabi ng kanyang ama na mauungkat ang rapist case niya kapag ginawa niya iyon. Kung kaya't hindi na lang nagpumilit itong si Ino mga kapuso. Samantala, birthday na nga po ni Lilet at sinabi ng kanyang tinang na sana makauwi na siya para i-celebrate ang kanyang birthday sa kanilang bahay. Samantala, nakipagkita naman si Star Valencia kay Lilet doon sa ospital dahil nga na ospital ang kanyang anak at mukhang may sakit ito mga kapuso. Nandoon na nga sila sa ospital at lumabas nga ang tatay ng bata kasama ang kerida nito at tinanong nga agad ni at Star Valencia kung kumusta na ang kanilang anak. Samantala, habang nasa office naman sila Meredith ay nakaramdam nga ito ng pananakit ng ulo dahil nga may sakit po itong si Meredith kung kaya't mukhang malubha na nga po ang kanyang sakit. Tinanong nga ni Ira kung ano ang nararamdaman niya dahil mahihilo na nga po itong si Meredith at siguradong dadalhin na sa ospital mga kapuso. Samantala, kung malubha na nga ang sakit nitong si Meredith, makikipag-ayos na kaya sa kanya si Lilet mga kapuso para sa ganon maipadama niya ang kanyang pagmamahal bago man lang mawala ang kanyang nanay na si Meredith. Sana naman umuwi na itong si Lilet para magkausap na sila ng maayos sa kanyang tinang. So ito po ang mga dapat natin abangan. Maraming salamat po. Bye-bye.